Hey guys, another day, another luto. Wow, look at that. Ayos, titikman na natin. Abe ko, kanyaman na po, solid yo. Lutuin natin. Yan, bali nagpainit na ako ng pan. Nilagyan ko na ng mantika. Gigisa ko na yung dahon ng sibuyas. Isusunod ko yung baboy. Gigisa-gisa hanggang maluto yung baboy. Tapos, lagyan na ng bawang, sibuyas, oyster sauce, at toyo. Tapos lagay na yung pechay baguio. Yes guys, ibang style naman to. Susubukan natin. Lagyan din ng paminta at konting asin. Tingnan nyo naman, napakasarap ng itsura. Plating na at kakain na tayo. Busog na naman. Follow for more.